Mga taong pa-victim. Sila yung mga taong feeling aping-api. Pero ang totoo, sila talaga ang may masamang ugali. Sadyang may mga tao talagang pa-victim. Yung paawa effect kumbaga. Mga taong hindi kayang tanggapin ang pagkakamali nila. Tapos kung makakwento sa ibang tao, siya pa yung biktima. Sa kwento niya, siya yung inaapi. Pero kapag nakilala mo ng husto, siya pala yung hindi gumagawa ng mabuti. Kaya bago kayo kumampi, alamin niyo muna ang buong istorya. Dahil baka masyado kayong maawa sa maling tao na pa-victim at magaling magsinungaling. Kaya sa mga pa-victim dyan, huwag gumawa ng sitwasyon ikaw rin naman ang masisisi. Dahil baliktarin mo man ang sitwasyon upang imanipula ang isipan ng mga tao at palabasing ikaw ang inosente, sa huli, ikaw pa rin ang lalabas na nakakahiya. Kaya lagi mong tatandaan, stop acting like always pa-victim sa mga sitwasyon. Tingnan mo muna ang sarili mo bago ka mamuna ng ibang tao.